Guys, may udto. May udto na punta, guys. Wa pa mi kaligo, guys, kay tiligin tugnawa. Sud-an namo, guys, og pritong itlog. Gamot sa ubo. <laughs> Og naay munggos. Bernice Munggudi. Napay paksiw ko, guys, oh. Sig init-init ako, humot kaayo. Humok na ihang mga tinik. Let's eat na, guys. Hab-hab na tayo, guys. Tapos una pag langaw oy. <laughs> Ay, sarap eh, di ko hugasan. Ano ta, guys? Request akong bunso kuan. Igdaw ulam. Hindi man yan mahilig sa paksiw. Ang luto kong itlog, guys. Ay ko saan magluto ng itlog kasi may mga ubo nga. Ako kay ano gusto yung ulamin. Oh, nagbigyan na lang. Init eh. Nagsangag ko ng kanin, guys. Dami kasing kanin na sa ref. Tigas na. Sinangag ko. May kanin naman din ako bagong sinaing. Kung sino may gusto sa kanin na bagong sinaing, mayroon man. Egg, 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 egg. Basta ko mamaya maya pa yun, guys. Inauna ko na kain si Totoy. Kasi mamaya 12, inom na naman niya siya ng gamot, guys, para may laman ng tiyan. Sure, ganin bata nga ngayon sakit, guys. Eh. Ang ingan kaayo. Parehas na ito, bako matigwang na ay himo kay madadara man. Ang bata, kaluoy.